Magandang buhay po, mga ka-TH. Meron tayong nakita na naman marking dito, mga ka-TH. Napaka-legit, mga ka-TH. B Victory din, mga ka-TH. Pero medyo malaki po ang pagka-B niya. Parang entrance po, mga ka-TH. Tsaka meron siyang katabi, mga ka-TH, na isang raya. Ito, mga ka-TH, oh. Ayan. Ang kaharap niya, mga ka-TH, itong bato lang. Ayan.
Pwede na.
Ayan. Yan po ang kaharap niya, mga ka-TH.
Dito, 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 dito. Dito mas maganda. Parang ano.
Oh.
Parang munti.
Ibulung sa tabas, inaw niya. Klaro?
Oo. Tignan mo yun, oh. Nakaukit, tapos dalawang mata, may ilong, saka yung ano niya. No. Tignan mo yun, oh. Tingin niya doon.
Iyan. Legit po talaga ang marking na ito, mga ka-TH. Ano yan? Ayan, mga ka-TH. Letter B po, mga ka-TH. Itong bato mismo, mga ka-TH, ang kaharap niya. Galing sa B na ito, mga ka-TH. Parang nasa 5 meter lang, mga ka-TH. 5 meter lang. Yan na siguro, mga ka-TH, ang tinuturo ng B na ito, mga ka-TH.